Nikki. Nikki, sabi mo sa akin. Nikki, sabi mo sa akin. Nikki, sabi mo sa akin kung ano. Ano kulang pa?
Von, hindi pa ako handa.
Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap.
Hindi handa? Nikki, wala kang karapatan sabihin na hindi ka handa. Kasi sa una pa lang dapat handa ka na, Nikki. Sa una pa lang na tinanggap mo ko. Na ako yung makakasama mo. Nikki, hindi biro manligaw. Nag-invest ako. Nag-invest ako ng time. Nag-invest ako ng effort. At higit sa lahat sa feelings ko, Nikki. Tapos ano? Iwan mo na lang ako sa ere? Ganito na lang? Wow! Nikki, may feelings ako. Tao ako. Pero kung dyan ka magiging masaya, magiging masaya na rin ako para sa'yo. Pero sana hindi mo na lang pinaramdam sa akin na may pag-asa ako. Kasi Nikki, ang sakit. Ang sakit, Nikki.
Bakit parang sa'kin lamang may galit ang madayang tadhanang di namamansin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapay.